Matagumpay na naisagawa ang two-day caravan ng Regional Civil Security Unit ten para sa pagkuha ng license to own possess firearms sa S M Downtown Cagayan de Oro City. Ang naturang aktibidad ay pinangunahan ng mga tauhan ng R C S U ten sa pangangasiwa ni Police Colonel Biani Ross B. Lagundi, Chief R C S U ten, katuwang Regional Medical Dental Unit ten, Regional Forensic Unit ten at Regional Finance Unit ten. Ang nasabing caravan ay nagbibigay ng one-stop shop na serbisyo para sa mabilis at madaling proseso sa mga nagmamay-ari ng baril at nahihirapang magtungo sa mga opisina upang kumuha ng clearances at pagdadaan ng test.
Ang activity natin ngayon ay License to Own Up to Firearms Caravan sa S M Downtown. Uh, para ito sa mga, mga gun enthusiast na expire na ang kanilang baril at saka yung L T A P nila. Uh, in relation to Republic Act ten five nine one, uh, lahat ng mga baril at saka gun owner expire na, talagang obligado sila na i-deposit nila yung mga baril nila to, to the nearest police station para maiwasan natin ang mga charges nila. In behalf of our uh, Chief, uh, Police Colonel Biani B. Rose Lagundi, na nagpapasalamat kami sa mga gun enthusiasts, uh, sa mga newcomers at mga oldcomers para sa pag-renewal ng kanilang mga L T A P at saka yung sa S M administration na
Pero hindi na nahihirapan yung iba pagre-renew. Oo, oo. At mga P N P naman, oh, nag-a-assist kung anong kailangan mo. Lahat ng needed mo rin, ala, ma-assist ka nila. Ah, yes. Mm. At least itong ganito, ma hindi nakaka-renew, yung ma-assist ba, maengganyo nga, magpaparenew sila.
Layunin ng aktibidad na ito na mabigyan ng pagkakataon ng mga may-ari ng baril na hindi pa narerehistro upang kumuha ng L T O P at tiyakin na legal at rehistrado.
Tayo ngayon sa S M Downtown Premier uh, para po sa ito sa two days na caravan ng ating Regional uh, Civil Security Unit ten. Uh, this is part of our campaign uh, against loose firearms, no? Uh, ginawa po natin ito para po uh, one-stop shop para po sa mga licensed gun holders and gun owners na mas mapadali po yung pag-renew nila ng uh, kanilang license to own and possess firearms at kasama na rin po yung registration ng kanilang mga firearms. With this activity po ng ating uh, Regional Civil Security Unit ten ay mas mapadali po natin yung pag-monitor, yung pag-account po natin ng mga firearms po natin, uh, lalong-lalo na yung mga firearms na expired na yung mga lisensya. And with this uh, activity, no, uh, mas uh, maiiganyo po natin yung ating mga gun holders, gun owners na to renew their uh, firearms, no, license and uh, their license to own and possess firearms. At para din ito sa mga gun holders enthusiasts, pwede din silang makapunta dito for those new applicant, no, for license to own and possess firearms. Tayo pwede basta-basta lang makapag-purchase ng mga barel kung wala po tayong license to own and possess firearms or itong L T O P F.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Edwin Baris, alagad na batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.